Yun nga po, kagaya po nung sinabi ko kanina, Mutya ng Section E po, sobrang laki po niya para sa akin.
May national.
Tapos sinundan po agad nila boss na pinagkatiwalaan po nila ako sa bagong project, which is tong Seducing Drake Palma. Sobrang laki po nito para sa akin, kaya sobrang happy ko din po ngayon dahil may bago po tayong series na gaganapan at iba naman po yung makakasama natin dito.
May pressure ba na this time kasi lead, ikaw na yung leading ano eh, lead star. Is there a pressure na to live up to everyone's expectation?
Meron po talagang pressure kasi ang laki po talaga nito para sa akin. Tapos kinakabahan po ako, baka hindi naman po ako yung navi-visualize nila na gaganap as Drake Palma.
Pwede mo ba kami bigyan ng idea kung sino si Drake Palma?
Si Drake Palma po, ano siya eh, isa siyang masungit na lalaki, mayaman, matalino, pogi siya sa story. Tapos, <laughs> pero kahit gaano po siya kasungit, meron po siyang puso, kumbaga.
<laughs>
Abangan niyo po kung ano yung mga plot sa story nito.
Kilala mo na kung sino magiging partner mo?
Yes po, kilala na po natin kung sino magiging.
Ah, in-announce na ba kanina, hindi pa?
Hindi po in-announce kanina, pero hindi ko rin po pwedeng i-announce pa.
Yeah.
Pero kilala ko na po siya.
Pero nung nalaman mo na siya yung partner mo, ano naging reaction?
Noong una po nagulat ako eh.
Na
Parang nag-meet na lang po kami sa workshop. Nag-workshop po kami together. Kasi, kilala ko na po siya, kumbaga. Kilala ko na po siya, pero hindi pa po kami nagka-eksena together. So, kailangan po talaga mas i-workshop pa po kami nung una. Kaya ngayon po na na-workshop na po kami ni Miss Ana Feleo, nagte-taping na po kami ngayon. Sobrang okay po yung daloy namin sa set.
So, hindi si Ashtine 'to?
Hindi ko siya
Abangan po natin kung sino yung makakasama natin.
<laughs> Congratulations, grabe yung success ng ano. Ano na feel mo nung nakita na puno yung
New Frontier.
New Frontier, grabe. Punong-puno po. Nung day one po, kahit gaano ako kapagod nung araw na yon. Kasi 2 days ko lang po inaral yung sayaw natin doon. So, medyo pagod po ako. Tapos nagte-taping din po kami and workshops. So, kailangan galingan ko talaga doon. Nung palabas na po ako ng stage, natatakot ako kasi sobrang dami sumisigaw. Doon pa lang po sa mga clips na piniplay nila bago po yung sayaw ko. Sobrang dami na po sumisigaw. Sobrang nakakakaba. Pero binigay ko po yung best ko doon talaga. Ayun.
Rabin, sabi nila mas deserve niyo raw ang Araneta Coliseum. Bigger venue eh.
Sana po someday maging Araneta Coliseum naman. Makapag-perform din po kami doon.
Balikan ko lang yung tanong ni Kate kanina when she asked about your role, kung sino siya.
Nakaka-relate ka ba sa kanya and in what way?
Kay Drake, hindi po ako nakaka-relate sa kanya. Magkalayo po kami kaya yun din po yung challenge para sa akin. Magkalayo po kami ng personality kasi si Drake, ako po medyo makulit po ako na tao eh. Si Drake talaga, as in, wala po siyang sinasabi.
Nonchalant.
As in super nonchalant po talaga. So medyo magkaiba po kami kaya inaral ko po na maayos talaga kung paano si Drake kumilos.
So ano lang difference? I mean, ano lang yung similarities niyo? Parehas ng gwapo.
Wala po kaming similarities eh. Kumbaga yung looks po talaga. So kailangan po ipakita ko sa pag-acting ko kung paano po talaga gumalaw si Drake Palma.
Yung pagpayat mo ba may kinalaman sa ano, o dahil sa sobrang busy mo lang?
Wala naman pong kinalaman. Gusto ko lang po na parang mas pumayat po para mas magmukhang maliit po yung mukha sa screen.
Ano, Rabin, kailan mag-start yung ano, yung taping?
Nag-start na po kami.
Ah, nag-start na kayo.
Naka 5 days na po kami ng taping ngayon.
So, kailan daw siya i-ere?
E-air po siya sa June 15 po sa Viva One.
Oh, okey. Ah, so nagkasama na kayo ng leading lady mo sa taping?
Yes po.
Kumusta yung dynamics niyo?
Nung una po nagkakahiyaan kami.
Ah, hindi si Ashtine 'to kasi nagkakaya.
Kasi hindi pa po kami masyadong close nung una.
Okey.
Pero ngayon po, kahapon, galing po akong taping kahapon. Sobrang ganda po ng bond namin with the whole cast din.
Matagal na ba siyang ano, artista or
Medyo matagal na rin po siya.
So, ano nakita mo naman with her na siyempre na used ka kay Ashtine na rin as partner?
Siya po, sobrang desidido din po niya sa role niya kasi talagang inaral niya. Nakita ko po sa kanya kung paano po siya nag-commit sa project. Kasi nagpa-bangs pa po siya.
Abangs?
Pa-bangs, okey.
Wait lang.
Ay,
<laughs>
Mamaya, sa'yo na yan.
yung si Alice Perez po kasi sa book, may bangs po talaga.
Pwede naman yan.
Ah, anong pangalan niya, Alice Perez, okey.
Alice Perez, yes. Kaya yun po.
Pero sino nag-break ng ice?
Ako po eh, kailangan ko po talaga siya kausapin eh.
Hmm.
Pero mahiyain din po kasi ako pag ako unang approach sa girl, nahihiya po ako. Pero kailangan kapalan ko yung mukha ko sa workshop. Doon po talaga kami nagkausap na maayos. Kaya pagdating po sa taping, wala na pong hiya-hiya masyado sa isa't isa.
Yun na bang,
Ano ang pakiramdam na may bago kang ka-love team? Kasi di ba from super popular na love team na, tapos ito mukhang prepare na to another.
Sa totoo lang po, happy po ako na may bago po akong makakasama sa serye. Kasi ang gusto ko naman po kasi, kumbaga hindi po isang love team lang. Gusto ko po ma-explore yung pag-arte ko.
Naranasan mo ngayon sa sobrang kasikatan mo, di ba parang nabanggit mo before, nung last, nung sa skincare launch na parang hindi ka magbabago, kaya parang na-assure. Paano mo minimaintain maging grounded at hindi magbago sa kabila ng overwhelming na popularity?
Hindi, para sa akin po, bakit ako magbabago? Wala pa naman po ako sa gusto ko maabot at kung maabot ko man po yun, wala naman po magbabago sa akin eh. Kumbaga, kung magbabago lang po sa akin, mas mai-improve ko pa dapat yung sarili ko. Lagi ko lang pong ginagawa, nagdadasal lang po ako, tapos lagi ko pong tinatandaan yung pinanggalingan ko. Kumbaga kung paano po ako makisama sa mga tao, dapat parehas pa rin po gaya ng dati.
Wala pa naman nagsasabi sa'yo na nagbago ka na?
Wala po eh. Hindi po kasi talaga ako magbabago. Alam ko po yan sa sarili ko na hindi po ako magbabago. Masasabi ko na din po ng patapos na hindi talaga ako magbabago.
Pero pag nasa labas ka, kumakain, nasasanay ka na ba ngayon na marami na nakakilala?
Yes po. And natutuwa naman po ako pag nakikilala po nila ako sa labas kasi ang galing. Isa lang to sa pangarap ko dati, ngayon ganyan na po. Ayun po. <clears throat>
Ayaw mong magbago, pero marami nang nabago sa'yo.
Sa buhay?
Marami na po nabago sa
Like, ano-ano na po?
Ayun nga po yung paglabas-labas ko, meron na po nakakilala sa'kin.
Bago na siyang kotse.
<laughs> Nakakatulong na po ako sa mother ko.
Oo, given na yun.
And everyday po, yung ginagawa ko sa buhay ko, meron na pong ano, kumbaga, may work na po ako na ginagawa talaga. Dati po kasi parang after this project, papahinga lang ako. Kumbaga, natetengga po ako ng 3 months, 4 months, ganyan, nang walang ginagawa.
Oo.
Sanay lang po ako dati na nag-workshop po ako, pero pag wala po akong ginagawa, kakain lang ako, matutulog, tatambay. Ganun lang po ginagawa ko. Pero ngayon, wala na po talaga akong oras na lumabas-labas, kumbaga. Puro work. Kaya super saya.
So ngayon halos araw-araw may work ka talaga?
Opo, meron po talaga akong work araw-araw. Kasi every other day po yung taping. Tapos, yung mga free po na araw, minsan workshop, minsan may event.
Paano yun, sa Pampanga ka pa rin umuuwi o meron ka ng may condo ka na rito?
Hindi, meron na po akong tinutuluyan dito sa QC ngayon. Yes po, nagre-rent po tayo ngayon.
Rabin, fun question lang, taking cue from the title of the project. Ito naman, how to seduce Rabin Angeles?
Ala, hindi ko po alam kung paano ako masiseduce. Siguro po, basta nakikita ko lang na mabait yung tao sa akin, masiseduce na ako. Gano'n.
Talaga.
Pero I'm sure nga mga fans din yung hinahanap nila.
<chuckles>
Oo nga.
Pero what makes you kilig? What makes you
Kinikilig po ako pag binibaby ako.
So, okay ka sa baby talk?
<chuckles> Oo, opo, opo. <chuckles>
Rabin, yung ano, from yun nga, yung popularity ng Mutya, anong reward mo sa sarili mo?
Pinaka-reward ko na po siguro sa sarili ko, yung kotse. Enough na po yun. Enough na po yun sa akin. Super grateful na po ako na nagkaroon po ako ng kotse dahil po sa Mutya. And isa po yun sa, kumbaga, yun po yung pinaghirapan ko. Yun po yung reward. Yung kotse po.
Ano?
Yung Fortuner po.
Ay, wow.
Ikaw, last time nag-aaral ka mag-drive, ikaw na ba yung nagda-drive ngayon?
Hindi pa rin po. Si kuya ko pa rin po yung nagda-drive ngayon.
Hindi pa rin na
Wala po akong ano, wala na po akong oras mag-drive-drive. Si kuya po, tinutulungan po ako.
Dati mo pa bang pinapangarap magkakotse?
Opo, sobrang pangarap ko po yan kasi dati po, gaya po ng sabi ko sa mga past interviews ko na palagi po may mga gusto kaming puntahan nila mami. Tapos nakikiusap po kami sa mga kamag-anak namin na magpa-drive lang, ganyan. Tapos pag wala po talagang available, nagta-tricycle kami. Tapos hindi po kami nakakalayo kasi nga meron pong mga hindi pwedeng puntahan ng mga tricycle, hindi kayang puntahan. Ayan po.
Saan-saan mo na gustong pumunta ngayon na may kotse ka na?
Gusto ko po mag-Baguio, mag-La Union. Pero hindi muna po pwede kasi meron po tayong ginagawa ngayon. Yan.
Rabin, alam ko natanong na 'to sa'yo, pero sino gusto mo ngang makapareha given the chance? Yung maging dream ano mo, dream co-star, dream project na rin, yung mga gano'n.
<coughs> Si Nadine Lustre po tsaka si Julia Barretto.
Anong klaseng ano,
Ano po, yung parang, kaya sinabi ko na po ito before, yung parang Just a Stranger ni Marco Gumabao.
Ah, kay Ann Curtis?
Siguro po kung mag-aano po, oo, yung parang gano'n. Sobrang ganda po kasi ng movie na yun para sa akin. O kaya gagawa po ako ng parang family-family na movie na mother, gano'n, gano'n.
Ayun, speaking of Mother's Day, paano?
Pero bakit si Nadine?
Si Nadine po, siya po yung gusto ko makatambalan dun sa parang Just a Stranger kasi napakagaling po ni Nadine. Sobra.
Oo naman.
Si Julia?
Si Julia naman po, si Julia po kasi parang same po kami ng RM. Tapos natuwa po ako nung nakilala ako ni Julia Barretto. Tapos palagi po ako nakasupport sa mga pelikula niyan. Palagi ko po napapanood.
Kinilig ka.
Kinilig po ako nung nakilala ako ni Julia.
<chuckles>
Ayun po.
Meron ka na bang ano, yung artista na kumbaga parang na-starstruck ka or
Ayun po, kay Julia Barretto talaga.
Ah, talaga?
Sobra. Pag nakikita ko po yun talaga parang nananahimik po ako. Kasi sobrang ganda po ni Julia Barretto.
Pero kaya mong makipagsayaw sa kanya ng Dancing Queen?
Dancing Queen.
Hindi po, hindi ko po kaya lumapit.
<laughs> Viral na.
Nahihiya po ako kay Julia. Sobrang...
Sa guys, sino gusto mo makawork?
Si Elijah Canlas. Elijah Canlas.
Elijah ka.
Yun ang sinasabi niya love.
Alam ko parehas kayo ng ano, parang
Sobrang galing po. Sobrang galing ni Elijah Canlas.
Demure.
JC Santos, Carlo Aquino.
Very
Okey.
Thank you. Thank you so much.
Okay,
Thank you,
Salamat po.
picture na lang.
Rabin. Ay, picture.